Kahapon po linis po tayo dun sa ating raised bed sa likod. Tapos tinanggal po natin yung mga strawberry po natin. Ngayon naman ang ginawa ko po, ayan, hiwa-hiwalay ko na po sila. Tapos nakaset na po sila ngayon dito. Ayun na po mga kagulay, yun po ating na kuha po kahapon ng mga strawberry doon po sa likod. Ayan. Nalinis ko na. Ayan. Ayan. Ito po yung ating itatanim. Ayan. Nalinis ko na. Natanggalan ko na ng mga patay na sanga. Pati kaunting ugat. Naputol ko na po. Ayan. So marami rin po yan. Ayan. Isang bed po na puro strawberry. Tapos yung iba dito, ayan. Tatanggalan ko pa to kasi pwede pa itong itanim dito kasi may mga patlang-patlang po yan dyan, may mga namatay. Tapos yung ibang mga matanda na, papalitan po natin ng bago para next year po maganda ang tubo. Hindi rin po kasi maganda pagka matanda na yung strawberry kasi konti na lang po yung kanyang bunga.
Kaya mas maganda na, ayan o, magpalit po tayo. Ganyan lamang, tapos itatanim po natin ng ganyan. So yun po yung ating gagawin ngayong hapon. Tapos pagka mayroon pa pong time, pag matapos po tayo dito, gagawin ko po yung ating raised bed po doon po sa likod. Yan.
So broken. It's not working. No, don't! Papa, can I stop it?
No.
I am. It's too late.
How dare
Careful.
<laughs> I'm just gonna put it in here.
you?
Done. Oh, it's not chasing me.
What is gonna chase you?
No.
What do we do with this tomato?
Why isn't there? I'm gonna eat it one later.
Shing, shing.
Tomatoes, tomato, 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 tomato.
Oh, that's oh no, it's gonna come. Oh,
Ito na po ngayon mga kagulay, yun pong ating bagong tanim na strawberry. Yan. So hindi ko pa siya na didiligan. Tapos bukas ko na lang ito lalagyan dito ng mulch sa gitna. So medyo siksik siya ng konti. Yan. Kasi baka yung iba niyan mamatay po sa winter. So hindi pa naman po tayo sure kung mabuhay po yan sila. Kung spring sana, sigurado po tayo na mabubuhay. Pero dahil darating po yung winter, baka yung iba mamatay po. Kaya medyo ang ginawa ko, siksik po siya ng kaunti. Yan. So yan na po siya ngayon.
Daming ano, ang daming worms po, ayan oh. Kasi labasan sila nung binungkal ko yung ano, yung lupa. Daming bulate. So hindi ko pa siya nadidiligan. Mamaya didiligan ko po ito. Ayan. So parang spring lang, no. <laughs> Ayan, nakapaglipat tayo ng ano, ng strawberry. So saglit lang po mga kagulay at akin po muna siyang didiligan. Ayan. Ayan po, bagong dilig na. Sana ay uminit pa ng 2 linggo para maka ugat pa po sila at hindi po sila mamatay sa winter. Ang bilis lamang po ng oras kapag nag garden po tayo. So akala ko po ngayong hapon magagawa ko pa yung ano natin sa likod, yun pong raised bed, pero hindi na pala, medyo malabo na kasi mag sa 7 na po ngayon, tapos yung mga kids asikasuhin ko pa, kaya siguro ko ito lang muna yung ating magagawang vlog ngayon. So nakapagtanim po tayo ano pong ating strawberry ngayong araw. So inuna ko na po muna to kasi yun, para makatubo po siya kahit papaano. Kasi kung unahin ko yung raised bed, baka malanta po yung ating mga strawberry. So ayun po mga kagulay. So next year pa natin to malalaman kung <laughs> mabuhay po ba siya or mamamatay. Pero sana, tingin ko naman mabuhay naman kasi maganda naman po yung ating ginamit na pantanim. Yun, so yan, sana next year maraming bunga kasi dalawang raised bed na po ito na puro po siya may ano, may tanim na strawberry para next year po dito na lang po tayo mag-harvest, no. Kasi punta tayo doon, tapos punta po tayo dito. So yan, pinag Pinagtabi na po natin yung ating strawberry para isang harvest na lang po. Kung sakali man po na mabuhay po itong bagong tanim po natin dito. So ngayon, linisin ko lamang po ito ng konti bago po tayo mag end po ng ating vlog. Para bukas yung mga naiwan ko po dito, ayan, dito ko po siya itatanim kasi ang daming damo. Dumami yung damo po ng ating strawberry po dito. So saglit lamang po at linisin ko lang yung mga damo para bukas tanim na lang po tayo, tapos gawa po tayo ng raised bed po doon po sa likod.